Good P M mga kasausage. Mukhang masarap na sausage to ah. Ganyan kaya yung sa akin. Hmm. Mataba. Ayan. Di bali ganyan yun. Yun na. Hmm. Wala nga ngayon eh. Sa langit na lang po. Sabi nga eh, Jesus wept. Magandang Maria nga yun. Mami Medusa. Doon po sa simbahan ng uh, Queen Mary ba yun? Guadalupe. Coco Martin po daw lalabas. Ayan. Panoorin niyo po yung Wonder Woman one. Yun ang A P I, si Archimedes. Yun. Totoo po daw ang mga uh, flying saucer. Yung mga busy sa kanila, Hollywood ang Diyos. Ano. Yun po ata ang Syria. Sausage. Best sausage. Ayan. Ganito kaya. Mataba yung akin eh. Ayan. Si Archimedes po ang operasyon ko dun. Yun yung nasa drawing. Ah, painting. Dalawa po yung sa ama, yung one and two. Si Haring David, the fifth.
Friday pa daw, ayaw magpadala
Yung twentieth century Fox, yun po ang Babylonian.
Ayaw magpadala yung iba.
Yung akin po, ang pagpasok sa langit ay Miramax.
Sa Friday na daw, move yung ano.
Yan. Mga ibon pala.
Sabi kay Mama G, sayang, iyang na iyang naman ako kay Bibi mag-drive.
Ang mga pare. Yan. Mga pare po, ibon na sa langit. Hindi uwi ng langit niya. Ayan, maligayang pagbalik po sa Ynares. Happy Marvin! Naka Marvin the Martian ako, oh. Okay, Bustamante po ang Diyos ngayon. Masagana sa akin. That's all.
Kasi